Boss, saan tayo pupunta ngayon?
Dito sa
Hacienda na kay Boss A C to.
Saan? Ay, A C ba to?
sa lupain ni A C. I don't A C.
I don't A C to three.
Ang ina, ang gawin mo dito, pre, gawin mo parang ano, lagyan mo ng cross sa ibabaw. <laughs> Naging tourist spot na, no? Tapos may entrance fee na thirty. Yung parang Chocolate Hills, yung paangat.
Maputang laglag yung takaw ko. Ang ina mo.
Magkano to?
Three.
three?
Ah. Ba?
Title, hindi.
Ayos yan ah. Ano gumawa yan? Very good ah.
Ayos, oh, yung mga manok, ang haba ng leeg, putang ina. Manok ba yan? Tang ina, kapagod. <laughs> Uy. Ito pala.
Ha? Eh, lahat yan.
Hanggang doon?
Ha?
Hanggang doon? Bilhin ko yung kalate. Ha?
May signal dito? Ha? May signal dito?
Hanggang saan yan, boss?
Okay, dito oh. Sino ba eh?
Dito ka na nakatira, kuya. Marami kang native na manok? Native na manok?
Hindi lang yun. Basilan yun.
Ha?
Basilan.
Ano yun?
Yung pang katay lang.
Oo nga, pabili ako isa. Oo nga.
Pamu pamukin namin yan. Ito, tatlo lang.
Ah, wala na isa.
Oo, oh, wala na.
Isa lang. Kakatayin ko lang sa bahay. Gagataan namin.
Kaya, kaya tinapos to? Magkano utang ko sa kanila? Ha? Magkano utang ko?
Wala na utang si nila eh.
Ha? Ah, wala na.
Boss, ano?
Wala lang doon.
Yung?
Shoutout ka muna.
Ito.
Shoutout sa mga tropang das.
Ah, kulang pa tsaka ano, wala pa ano, no?
Geng geng.
Oo, oh, signal. Ah, signal. What? Pera nyo, gawin namin bundok.
Boss, ano? Happy birthday ulit.
Ayos ba?
Axis, bili mo na yung kalahati.
Oo nga.
Hindi pwede bilhin to, timberland nga to.
Ano yung Timberland?
<laughs> Hindi mo pwede maging pagmamayari.
Tax deck lang.
Wait lang.
Pero pwede mo lagyan ng ano.
Pwede.
Anytime, pwede nilang bawi.
Eh, pero ang plano ko dito, tol, aalamin namin kung kahit, kung kahit tubig, di ba? Pag kahit tubig, gagawa kami campsite din. Di ba? Torta camp. Teka lang, kailan ba nila tinapos to? Ha?
Parang glamping, no?
Ito wala na nga utang.
Kuya, bilhin ko na itong isa mo. Katayin namin.
Oh, ang ganda na, no? Oh, tsaka ito, ang ganda nito.
Oh, ito, may natingin ng foreigner dito. Eh, nakita ko na
Baka may mga nakita dito, wala naman. Ang tanong,